Hello guys! Sa video ito guys, no, pag-uusapan naman natin yung regarding sa mga sexually immoral. I-share ko siya sa inyo guys, no, kasi sa panahon ngayon, marami na yung gumagawa nito guys, yung pagiging sexually immoral. Kahit ako, aaminin ko sa inyo na noong under flesh pa ako, namumuhay pa ako sa mga earthly desires ko, isa din ito sa mga kasalanan na nakumit ko ng paulit-ulit. Huli na nung nalaman ko na malaking kasalanan siya sa Diyos. Nalaman ko lang na isa siyang malaking kasalanan sa Diyos nung nagbabasa na ako ng Bible. Kaya isi-share ko siya sa inyo kasi sa panahon natin ngayon, no, aminin natin, marami na talaga ngayon yung nag-struggle nitong ano, sexually immoral. Yung mga marami na ngayon, sabi nila uso na daw yung ano, yung sex muna bago kasal, or yung iba hindi na naniniwala sa marriage. Yung iba nagli-live-in na lang dahil hindi sila naniniwala sa kasal kasi sabi nila ano, yung pagiging ano daw kasal sa ano mga asawa nila, papel lang daw yan. Hindi natin alam na kabilin-bilinan at mahigpit na ipinagbabawal sa atin ni God yung pagiging sexually immoral. Ano nga ba itong sexually immoral na to guys? Kasama sa sexually immoral, no, yung pakikipagtalik sa mga boyfriend or girlfriend ninyo na hindi pa kayo kasal. Kasama rin sa sexually immoral yung masturbation. At kasama sa sexually immoral yung nakikiapid or nangangalunya ka, di ba? Yung nangangabit, di ba? Kasama yan sa sexually immoral. So pag-uusapan natin dito, no, kasi para sa mga ano, sa mga hindi alam na ang sex ay Uh, sacred siya guys. Dinesign siya for ano, married couple or para lang sa mga taong kasal na, kasal na sa simbahan, di ba? Uh, walang karapatan na gawin yung kahit na sino man na hindi pa ikinakasal dahil nga sacred nga siya, dinesign siya para lang sa mga mag-asawa. Pero karamihan ngayon gumagawa na nitong sexually immoral, di ba? Patunayan ko sa inyo guys na ang ang sex ay sacred talaga siya guys. Dapat ginagawa lang sa mag-asawa, no? Uh, babasahin ko sa inyo sa Bible, nakalagay dito sa Hebrews chapter thirteen verse four. Let marriage be held in honor among all, and let the marriage bed be undefiled, for God will judge the sexually immoral and adulterous, di ba? Ibig sabihin, magbigay daw kayo ng karangalan sa marriage nyo, di ba? Huwag nyo daw dudumihan yung pagkatao nyo, pagkababae nyo dapat ano, uh, kapag ikinasal kayo, kailangan virgin kayo. Huwag nyo dungisan yung pagkatao nyo. Dahil nga, sinabi nga dito, ang marriage ay dinesign siya para sa mga mag-asawa, di ba? Kapag bago kayo ikasal, mahigpit na pinagbabawal na Na huwag kayong mag-commit ng ano, sexually immoral na to kasi nga kapag di ba kinasal kayo, kinasal kayo sa mga asawa nyo, lalo na kayo mga babae, no, ihaharap kayo ng mga asawa nyo sa simbahan, doon mag-, manunumpa kayo sa Diyos, di ba? Kasi yung simbahan, house of God yan, dyan kayo manunumpa, di ba? Ang sabi ni God, uh, kailangan kapag kayo humarap sa altar, kailangan virgin, hindi pa nag-commit ng sexually immoral kasi yung yung Diyos na ano, na kung saan kayo nanumpa ay holy siya. Kailangan kayo din haharap kayo, holy kayo, wala kayong bahid ng dumi. At saka kayo mga babae, syempre kayo pinakasalan kayo, kaya pamana ng asawa ninyo yung apelyido niya sa inyo, kaya kailangan maging virgin dapat, yun ang pinag-uutos sa atin ni God. At saka nakalagay din dito sa First Corinthians chapter six verse eighteen, flee from sexual immorality. Every other sin a person commits is outside the body, but the sexually immoral person sins against his own body. O, di ba? Yung pagiging sexually immoral daw, nagkakasala tayo sa ka- sariling katawan natin, di ba? Mismong katawan natin, dinudumihan natin kapag tayo ay sexually immoral. Katawan mismo natin, yung dinudumihan natin sa pagiging, maaaring sa pagiging sexually immoral natin, di ba? Uh, magbibigay ito ng kahihiyan sa atin kapag nalaman ng mga tao na tayo ay sexually immoral. Maaring ano, mababa ang tingin ng mga tao sa atin dahil sexually immoral tayo or hindi tayo rerespetuhin ng mga tao sa pagiging sexually immoral natin. At hindi lang yan guys, uh, ang pagiging sexually immoral, no, maghahatid pa ito ng ng ano ng pinsala sa atin sa physical physical health natin, di ba? Kasi maaaring sa pagiging sexually immoral natin makakakuha tayo ng sakit na yung tinatawag nilang sexual transmitted disease or S T D, di ba? Or yung iba nakakakuha ng H I V or AIDS, dito nila nakukuha to sa pagiging sexually immoral. Hindi ka lang nagkakasala sa katawan mo, magbibigay pa ito ng ano, ng panganib sa kalusugan mo physically, di ba? At saka guys, uh, kaya nga mahigpit na pinagbibilin sa atin na talagang iwasan natin yung pagiging sexually immoral, no? Kasi nasa itong mundo na to guys, no, itong earth na to, ang dami talagang temptation. Kaliwat kanan ang temptation dito. Kaya sabi ni God, uh, para maiwasan natin yung pakikiapid na yan, maiwasan natin yung pagiging sexually immoral na yan, pinag-uutos sa atin ni God na kailangan daw mag-asawa lahat. Ayan, basahin ninyo guys yung First Corinthians chapter seven verse two. Nevertheless, to avoid fornication, let every man have his own wife, and let every woman have her, her own husband, di ba? Para maiwasan ang pakikiapid or fornication, pangangalunya.
Kailangan bawat isa sa atin magkaroon ng asawa para hindi na kayo magnanasa sa kapwa ninyo, sa ibang tao, hindi na kayo ano, hindi na kayo mag, magiging sexually immoral kasi may mga kanya-kanya na kayong asawa. At saka pinag-uutos sa mga mag-asawa, pinag-uutos din ni God na kailangan uh, yung mga asawang lalaki, no, kapag katapos ng kasal, iwanan ninyo yung mga magulang ninyo para ma-enjoy nyo yung marriage nyo. Patunayan ko sa inyo na pinag-uutos ni God, no, sa Genesis chapter two, verse twenty-four to twenty-five, ha. Therefore, a man shall leave his father and his mother and is united to his wife, and they become one flesh. And the man and his wife were both naked and were not ashamed. O, di ba? Bakit ipinag-uutos ng Diyos na dapat iwanan ng, ng lalaki yung mga magulang nila pagkatapos ng kasal para sumama siya sa asawa niya, pag-isahin silang dalawa para ma-enjoy nila yung marriage nila. Di ba? Magiging pag-aari na nila ang isa't isa at saka magsasama sila sa hirap at sa ginhawa, magkatuwang sila sa lahat ng bagay at huwag silang mahihiya sa sa isa't isa, di ba? Magiging ano sila, open sila sa, sa isa't isa, huwag, huwag silang mahiya sa bawat isa sa kanila. Yan ang sabi ni God dito sa, sa Bible verse na isinare ko sa inyo, di ba? At saka guys, talagang sa pamamagitan talaga ng ano na to, no? Pagiging sexually immoral. Nagkasala na tayo sa katawan natin, guys. Nagkasala pa tayo sa batas kasi alam mo na sa panahon, di ba, sa ano natin ngayon, may batas na bawal ang pakikiapid. Kaya nga nag nag-ano, nagkaroon ng batas para maiwasan ito, di ba? May penal, may ano pa, punishment. Kung ikaw naputa napatunayan na nag-commit ka ng adultery, makukulong ka pa, magmumulta ka pa, di ba? Sinadya na magkaroon ng batas para sana maiwasan itong itong ano na to, sexually immoral na to, dahil mahigpit siya na pinagbabawal ng Diyos. Napakalaking kasalanan sa Diyos itong pagiging sexually immoral. Hindi siya basta-basta na kasalanan, napakalaking kasalanan siya. At saka sa pamamagitan ng pagiging sexually immoral, halimbawa ikaw nakikiapid ka, nangangalunya ka sa kapwa mo, hindi mo lang sinisira yung buhay mo, hindi lang buhay mo yung masisira, buhay ng karelasyon mo kung nakiapid ka, di ba? Buhay pamilya ng karelasyon mo, sinisira mo, hindi lang yung sariling buhay mo, di ba? Maaatim nyo ba sa sarili nyo na halimbawa nagkahiwalay yung ano, may asawa siya, naghiwalay sila dahil sa inyo, dahil nakikiapid kayo sa kanila, di ba? Maghihiwalay sila kapag nalaman ng mga kapartner nila na sila ay may karelasyon na iba, sila ay nakikipagrelasyon sa iba. Anong ano, anong inaasahan yung mangyayari? Siyempre, masisira ang pamilya noong lalaking pinatulan nyo or ng babae na pinatulan nyo.
Hindi, hindi nyo alam kung ano yung magiging epekto nun sa, sa buhay ninyo or sa buhay ng taong ano, pinatulan nyo, sa mga taong sinira nyo ang buhay, di ba? Masisira ang pamilya nila. Halimbawa, may mga anak sila, maaatim nyo ba yun sa, sa pamamagitan ng pagnanasa nyo lang sa laman? Maraming buhay yung nasisira nyo, may pamilya kayong nasisira dahil sa kasakiman nyo sa laman, di ba? Talagang ano, hindi talaga siya maganda guys na gagawin itong pagiging sexually immoral na to, no? Kasi sa pagiging sexually immoral natin, no, hindi tayo nag, hindi tayo magbibigay karangalan sa Diyos guys. At saka ano, tayo, uh, sinisira natin kung paano dinesign ni God yung ano, yung about sa sex, di ba? Dinesign ni, yan ni God for married couple, pero marami nang gumagawa nito, ginagawa na ng mga mag-boyfriend, mag-boy, mag-girlfriend sa pag-aakala nila na normal na lang sa panahon natin ngayon. Nako, huwag kayong magpapaloko kay, kay Satan sa mga kampo ng kadiliman na sinasabi nila uso na sa panahon ngayon, dahil alam naman natin na mahigpit na pinagbabawal ng Diyos ang daming verses sa Bible na nagpapatunay na ang pagiging sexually immoral ay mahigpit na pinagbabawal sa atin ng Diyos. Kaya huwag kayong magpapaniwala. Sasabihin ng iba, uso na yung live-in partner, uso na yung nagsisex na lang bago ang kasal. Kung kayo ay magbabasa ng Bible guys, malalaman nyo na talagang mahigpit siya pinagbabawal ng Diyos. At saka, para sa mga God believers, no, para sa mga Christian, huwag na huwag kayong matitempt na gawin yung ano, pagiging sexually immoral na to, kasi alam naman natin na tayong mga Christian, mga born again Christian, may Holy Spirit na nakatira sa atin. Respetuhin naman natin bilang respe- respeto sa Holy Spirit na nakatira sa atin. Huwag tayong matitempt na gawin yung pagiging sexually immoral na to. Kahit na yung mas- masturbation, kasama yan sa sexually immoral. At saka, sa pagiging sexually immoral din, no, makakasira ito ng ano, ng tiwala sa atin ng mga kapartner natin. Halimbawa, kayo may asawa na, tapos nakiapid kayo, naka, di ba, nakiapid kayo, uh, nagkaroon kayo ng kabit, ika nga nila, kabit ang tawag sa atin, di ba? Tapos nalaman ng mga kapartner nyo, di ba, na huli kayo kasi itong ano na to, pangangalunya, hindi, hindi nyo ito matatago ng habang buhay, mahuhuli at mahuhuli kayo ng mga kapartner at asawa nyo. Ano sa tingin nyo yung magiging epekto nito sa pagsasama nyo kung hindi kayo maghihiwalay? Halimbawa man, nabigyan kayo ng chance, ang bawat isa sa inyo mabigyan ng chance, pinatawad ng, ng kapartner nyo, di ba? Masisira yung tiwala ng kapartner nyo sa inyo. Kahit pa sabihin nyo nagkaayos kayo guys, may lamat na yan. May lamat na kasi naranasan ko yan. Naranasan ko yan sa kapartner ko dati.
Ilang beses kong nahuli, wala na yung tiwala talagang pagtiwala na yung nawala, no? Napakahirap ibalik ng tiwala na yan. Kaya hanggat hindi pa nasira, wag nyo kayo, wag na kayong magtitempt na sirain yung tiwala ng mga kapartner nyo guys. Kung ayaw nyo na masira ang pamilya nyo, pahalagahan nyo yung mga asawa ninyo, huwag ninyong lulukuhin, huwag kayong magkukumit ng adultery na ito kung gusto nyo na magsama kayo ng asawa ninyo habang buhay guys. Kailangan iwasan nyo itong pagkukumit ng adultery na to kasi isa siyang malaking kasalanan sa Diyos. Nabasa ko naman sa inyo yung mga Bible verse na nandito, patunay na talagang mahigpit na ipinagbabawal sa atin na dapat hindi tayo nagkukumit nito uh, sexually immoral na ito. Kaya guys, no, huwag tayong magpapaloko sa mga kampo ng kampo ni Satan, mga devil na tinutukso tayo, sinasabihan na normal na uso na na nakikiapid, yan na yung trend ngayon na sex muna bago kasal, di ba? Or live-in na lang, wala nang kasal kasi ang ano, ang kasal ay papel lang daw yan. Mas ang mas maganda daw magsasama basta nagkakaintindihan. Huwag kayong magpapaniwala diyan guys dahil niloloko lang kayo ng ano, niloloko lang kayo ng devil guys para kayo ay mag-commit ng sexually immoral na to na alam naman ninyo na mahigpit na pinagbabawal ng Diyos. Huwag kayong magpa-deceive sa mga kampo ng kadiliman guys. Kaya dapat lang talaga, no, may alam tayo sa mga salita ng Diyos. Kaya advice ko sa inyo or ini-encourage ko kayo guys na para maiwasan natin ang magkasala sa Diyos, di ba? Para malaman natin kung ano yung mga commandments ni God. Talagang advice ko sa inyo guys, uh, bumili kayo ng Bible nyo, magbasa kayo ng mga words of God para uh, huwag tayong malihis ng landas, lumakad tayo sa katotohanan, yung uh, lumakad tayo sa sa will ni God or masunod natin yung commandments ni God para ay magkaroon tayo ng eternal life balang araw guys sa kabilang buhay para ma-inherit natin yung kingdom ni God. Kayo guys, kung interesado kayo guys, no? Kung interesado kayo sa pagbabagong buhay, wala namang imposible guys. Kung talagang gusto nyong sundin yung commandments ni God, wala namang imposible. Kailangan nyo lang na malaman yung katotohanan, kung ano yung mga pinagbabawal ni God, kung ano yung mga utos sa atin ni God para hindi tayo maliligaw ng landas, para hindi tayo magkukumit ng mga kasalanan na ayaw ni God na ginagawa natin dito sa mundo ng mga tao guys. Yun lang naman ang aking maisi-share guys sa araw na ito. Sana may natutunan kayo sa akin. Hanggang dito na lang yung aking video. Bye-bye and God bless you all. Bye-bye everyone!